Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pag-Asa Reef one napinsala ng barko at parachute anchor ng China. Dalawang high-value target sa Lala Lanao del Norte arestado. two point five million pesos na halaga ng shabu kumpiskado. E R C Chair Monalisa Dimalanta nagbitiw sa pwesto. Attorney Sharon Garin nanumpa na bilang D O E Secretary.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa tatlumpung porsyento ng Pag-Asa Reef one ang napinsala kasunod ng grounding o pagsadsad ng isang China vessel at pagbagsak nito ng isang parachute anchor sa mga buhay na bahura noong nakaraang buwan. Ayon sa assessment ng Palawan Council for Sustainable Development o P C S D, tinatayang eleven point one million pesos ang estimated cost ng iniwang pinsala nito sa hindi bababa sa four hundred sixty-four meters na bahagi ng Pag-Asa Reef one. Natagpuan sa lugar ang mga basag na bahagi ng hard and soft corals at nagpira-pirasong coral sa paligid ng lugar. Noong June seven, ng tatlong oras na nakatenga ang barko na may hull number na one six eight three eight, halos tatlong kilometro ang layo mula sa Pag-asa Island. Kalaunay ineskorta nito ng Chinese Coast Guard vessels. Suportado naman ng National Task Force for the West Philippine Sea ang rekomendasyon ng P C S D na magpatupad ng koleksyon ng computed penalties sa sangkot na foreign vessel at iimplementa ang rehabilitasyon ng damaged coral reefs sa apektadong lugar. Dalawang hinihinalang high-value target ang naaresto sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa Barangay Maranding, Lala, Lanao del Norte nitong July twelve, twenty twenty-five. Nakumpiska mula sa mga suspect na sina alias Abdullah, trenta y otso, Palay Vendor at alias Jenje, twenty-nine, walang trabaho, kapwa college graduate at residente ng lugar, ang humigit kumulang three hundred seventy-five na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng two point five million pesos. Na-recover din ng mark money, Honda Click motorcycle, dalawang cellphone, lisensya at mga gamit sa pagrepak ng droga. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five. Nagbitiw sa pwesto si Energy Regulatory Commission o E R C Chair Monalisa Dimalanta ngayong araw, Hulyo katorse. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagsumite ng irrevocable resignation si Dimalanta sa Office of the President at wala ng karagdagang detalye ang ibinigay pa nito. Hindi pa malinaw kung tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resignation ni Dimalanta o kung may plano itong i-revamp ang E R C. Samantala, nanumpa na sa Pangulo si Attorney Sharon Garin bilang bago at opisyal na kalihim ng Department of Energy o D O E. Bago ito ay dati nang naging undersecretary at officer in charge ng D O E si Garin.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.